Dumating na yung box natin galing ng Japan. Ito yung mga ka-quality. Quick unboxing lang tayo para mapadeliver ko na din today. Yung mga may order nito last last week. And big shoutout sa inyo. Ayan. Mga vape. Marami tayong vape na cups. Ito. Dumating sa atin. Puro mga vape cups. Dami nito. Check natin isa-isa. Ito, meron naman tayong dumating ng shark. Ayan. Na tracker cup. Kaso pala to pang kids pala yung nakuha ko. Sayang. Kids. Baka may naghahanap sa inyo, pang kids ito. Ito, maliit kasi siya eh. Ayan, pang kids. Isa. Tapos ito. Ito yung pang men's. Kaso to mayroon nang nagmamay-ari nito. Yan, big shoutout kay Sir Wilfredo. Ito yung in-order niya sa atin. May available pa ako nito, yung dilaw. Ito siya. Ito wala pang nagmamay-ari nito. Pwede niyo awitan sa akin. Itong dilaw. Ito naman, 1 point natin. Ayan, ganda. Solid niya, no? Oo, pakaganda niyan. Ayun, loob. Check natin para makita niyo yung fitting. Yun, oh. Solid. Okay, pakaganda. Tapos ito. Ito wala pang nagmamay-ari nito. Ayan, yung camo natin. 1 point logo. Ito yun. Yan yung harap. Tapos yan yung likod. Then, ayan yung loob. Check din natin to. Ayan. Ayan naman yung fitting nito. Ito alam ko wala pang nagmamay-ari nito eh. Ayan, pwede nyo awitan sa akin. Tapos, ito, mosquito coil. Ayan. Solid nito. Bathing ape natin na mosquito coil. Ayan siya. Napakaganda niya. Ito yung likod. Size nito large. Wala pa rin nagmamay-ari nito. Pwede nyo awitan sa akin. Size large.
Ito yung in-order sa atin ni Sir Richard ng UAE. Yan. Pupunta ng Middle East to. Gagamitin niya daw UAE tsaka papuntang Iran. So ito yung J4 natin na Undefeated collaboration. Yan, galing ng Sneaker Dunk yan. Yan, no? Ganda niyan. So ito yung J4 natin na collaboration ng Undefeated. Solid. Napakaganda. Ito naman yung kabila. Ayan, no? Black tag. Ayan, Japan release yan. Black tag. Tapos yung J4 tag niya. Tapos sneaker dunk tag. Verified authentic. Napakaganda. Ito yung extra lace niya. Kulay orange. Ayan. Match sila dito sa may tongue niya tsaka sa insole. Big, big shoutout kay Boss Richard. Ito na yung pair mo. Sa mga may order sa akin, parating pa lang yung isa kong box. Baka next week pa yon. Abangan nyo na lang sa unboxing ko. Thank you mga bossing.